Yan guys yung niloto natin for today's video. Apritada, lotong Pinoy, lotong Pilipina, lotong Angel. Ang yummy-yummy mga lods. Tada! Ayan! Pagdating mamaya ng mga bata, kakain na lang sila. Diba? Yummy yummy guys. Buddy. <laughs> And everyone, for today's video is magluluto ako ng uh, uh, lunch. At magluluto ako ng adobo. So, lagyan natin ng patatas yung adobo natin. Parang, ano siya, menudo. Menudo na lang siguro. So, lagyan natin ng patatas mga idolo. Pakainin natin yung ating mga alaga ng ano, lutong Pilipino. Diba? Try natin. So, balatan na natin yung ating ano, ating uh, mahiwagang ano. Ayan. At lagyan natin ng carrots. Nahuhulog sa baba yung ano. Ayan. Okay, doki. Diba? And magkukuha tayo ng sibuyas. Hatiin ko. So, dahil walang ano dito. Mm. Kalahati yung ating gagamitin. Hmm. At mamaya magluluto ako ng rice. Na white rice. And huhugasan na natin ang ating uh, ano, ilagay ko muna dyan. Hugasan na natin.
Bago natin i-slice, hugasan muna natin. And then, dahil wala tayong taga-video, kung saan tayo lilipat, doon natin dadalhin yung cellphone. Ay, hahatiin natin ng maliliit para madaling maluto. Yan. Okay. Kasi, mahilig yung alaga kong panganay ng gulay, yung manok na may ganito. So, unahin natin parang ano, lagyan natin ng mantika itong ano na to. Ganito na lang ang ano natin pagluto. Dito na lang ako mag ano. Mag gisahin ko muna yung patatas. Parang prituhin natin. Diba, para masarap. Ayan. Okay. Ganon lang. Wala nang kaartihan yung pag-slice natin ng carrots. Mga ganon. Okay. Lagyan natin ng mantika. Um, lagyan natin ng mantika. Hello, I'm back. So, yan, tinanggal ko lang yung ano ng uniform natin. Dito na lang tayo, guys. Hindi nakikita ng ano sa video natin kung paano natin siya ano kasi ang hirap mga lods. So, lagyan na natin ng ano, mantika yung ano, kaldero. Okay. Yan. Then, painitin ko muna. Kasi, ayan. Medyo parang ano natin, pritohin natin yung ano.
Tapos bago natin siya adobuhin. Ganon. Ganon na, madaling ano. So, tatakpan ko muna. Tapos, slice natin yung manok. So, bago natin siya isa-slice, hugasan muna natin ang ating manok. Mahiwagang manok. Ang ating mahiwagang manok. So, dahil O M G. Ayan. Sabi ko kanina, ano eh. Ayan. Para pagdating ng mga bata, mga lods, kakain na lang sila. Lulutuin ko na lang yung ulam at kanin. Madali lang naman yung kanin lutuin kasi ten minutes lang. So, okay. Doon na tayo mag-slice. Lipat ng lipat ng lipat. Kasi hindi pwede hindi ko mabantayan yung akin. Oh my gosh. Ito. So, baliktarin na natin. At, yun. Baliktarin natin, guys. And then, slice na natin yung manok na ilalagay natin sa ano.
Yan mga lods, slice natin ng manok. Okay. Okay na yan. Then, wait lang, tatanggalin muna natin. Tanggalin muna natin yung ating carrots. Ay, carrots. Ah, tawag dito. Hi guys! So, ito na. Tinanggal na natin yung ano, yung uh, patata na giprito natin. Prito natin konti. Konti lang naman, hindi masyado ano. Tapos, isusunod natin yung, so, ayan. Isusunod natin yung, ito. Susunod natin siya. Yun. Ayan, takpan muna natin. And then, dito na tayo sa ano, sa manok. Lagyan muna natin ng, so, ganyan ang paraan ko ng pagluluto. So, una, yung manok, lagyan natin ng white pepper. Yan yung ginagamit ko. Madami ako maglagay ng pepper. So, dinadamihan ko. And then, haluin natin. Dahil malinis yung kamay natin, kakamayin natin para mas masarap. Tapos, garlic powder. Then, adobo itong gagawin ko mga idol. Pero ibang klase ako magluto ng adobo. At saka yung ginger na powder. Nilalagyan ko siya. Marinate natin siya ng mga ano, minuto. Mga ilang minuto lang, mga two minutes, ganon. Tapos, yung ating Kikkoman, mahiwagang Kikkoman. Okay.
Mm. Diba? Then, lagyan natin ng konting asin, salt. Konti lang. And then, lagyan natin ng konting sugar. Konting sugar na pampa, ano, tamis. Hindi naman masyadong matamis. Konting ano lang. Mga ganito ka rami. Diba? Then, ihalo natin. Okay. Yung adobo natin. So, ihalo ko ang mga adobo. So, okay na siya. Okay na yung ating ano. Ilalagay na natin ang sibuyas. Okay. Ilalagay natin ng sibuyas. Gisahin natin yung sibuyas. So, dahil sobrang marami yung ating ano, panggisa natin, tanggalan natin ng konting ano, mantika. Sobrang marami na. Ba, ang pangit naman pag ano. And then, mga lods, M G. Okay. Hiwain natin yung sibuyas. Kasi gisahin natin yung sibuyas. And, ganon. Pahaba. And then, ganon. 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 Tapos, ayan. Igigisa na natin. Okay, ang bango. Sana all mabango. Okay. Tapos, wait lang ah. Yung ating green na powder, wait lang, mahugas muna ako ng kamay. Mga lods. Ah. Grabe, ang sakit sa mata sa ano eh. Ah. Green powder na ano. Ilalagay natin. Halo natin. Ito. Kuha tayo ng ano. So,